Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Alam niyo ba na sa isang lugar dito sa ating bansa ay naaprubahan na ang pagtaas ng financial na matatanggap ng ating mga seniors? Wow na wow! Sana all! Saan nga ba ito? Ating alamin. Ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ng Davao noong Martes sa ikatlo at huling pagbasa ang ordinansang nagtataas ng subsidy ng senior citizens hanggang three thousand taon-taon. Ito ay depende sa pagkakaroon ng pondo. Ang panukalang batas ay nag-amyenda sa Ordinance bilang zero nine five four two two na nagbibigay ng tulong pinansyal sa lahat ng mga kwalipikadong senior citizens sa lungsod na tumutugon sa mga natatanging pangangailangan ng ating mga matatandang residente. Sa pamamagitan ng Direct Service Implement o D S I, ang mangangasiwa ng pagpapatupad ng beneficiaries validation sa pakikipag-ugnayan sa Barangay Council, Purok Leader at Senior Citizens Associations. Ang mga senior citizens ay hinihikayat na sumali sa mga kinikilalang Senior Citizens Associations sa kanilang mga barangay upang manatiling may kaalaman tungkol sa mga programa at benepisyo sa ilalim ng ordinansang ito. Ang mga nakakatanda na magiging sixty years old mula Hunyo hanggang Disyembre ay isasama sa master list sa susunod na taon. Kapag available na ang mga pondo, ipapaalam ng seksyon sa pananalapi ng C S W D O sa mga opisina ng distrito ang tungkol sa schedule ng pagbibigay ng mga detalyeng ipinapakalat sa mga barangay at, at ipinaskil sa publiko. Bibigyan ang mga nakakatanda ng limang araw upang i-claim ang kanilang tulong pinansyal pagkatapos ng petsa ng, ng pagdidistribute. Ang anumang hindi na-claim na pondo ay ibabalik sa mga sobrang pondo sa pamamagitan ng City Treasurer's Office o C T O. Inaasahan din na bubuo ang C S W D O ng Implementing Rules and Regulation sa loob ng ninety days pagkatapos ng pagsasabatas ng ordinansa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!